Mga kasikap, good morning. Andito tayo ngayon, no, sa Cadiz City, sa may bandang palengke. At parang nakita ko si nanay, si Lola Tita. Yung na-vlog natin na binigyan natin ng bigas dito banda kanina. Hapon, dito kami galing sa bahay nila, kaso wala siya. Hindi namin matsimpuhan, lagi umaalis. Sana andito pa siya, no, mga kasikap. Dahil mayroon tayong ibibigay sa kanya na groceries. Ayan, andito pa ba? Wala na, naging lalaki ah. Wala na, no?
Wala na. Baka umuwi na.
Umuwi na siguro. So, puntahan na lang natin doon sa kanila. Try natin silipin. Ayan po, shout out sa mga followers natin, subscribers natin na taga Cadiz City. So maganda ang panahon, maaliwalas pero sobrang init. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin tayo. Dito natin nakita si Lola noon sa tulay naglalakad. At dyan, ilog yan, no? Ilog na ba yan?
Dagat.
Dagat? Ilog na dagat, sabi ni admin. Ano yan? Ilog na nagtatagpo sa dagat. Ayan. Sana dito si Lola. Ito si Lola. Ayan. La! La!
Ay!
Kamusta? Diin ka halin? Dito. O, makadto ko sa inyo, may hatag ko.
Oh, optayas ka na, sakay na.
Ha? Dito sakay sa ano, sa lakyan. Oh, dito si Sir Tata, oh.
Ay,
Oh. Tara, idulong ta ka dito. Ihatid kita. Tara.
oo, nay, sakay na kay.
Sakay na kay may hatag ko sa imo. Groceries.
Oo.
Guba akong balay day.
Ha?
Guba akong.
Guba imo balay. Okay lang na guba kay ato na mahulat-hulat lang ta kay ato na kay uhon.
Magabutan tayo ba ano na?
Ha? Ipaayo naton. Tara, upod na dito, sakay sa lakyan. Dali, kay malakat lang mi dayon. Ayan po si Lola, mga kasikap. Oh, dire, oh, sakay dire.
Ay, tulungan na sir. Ah, sakay na nay. Ay, ilatag ko sir mo.
Okay na, okay na. Sige, sakay dira.
Ang imo balay na matandog na. Ako na buta na.
<laughs> So, hatid natin mga kasikap. Oh, ilagay mo yung tungkod ni nanay dito. Ayan.
So, hatid natin mga kasikap. Tulong ka dito sa inyo balay ha.
Oo,
Okay, may hatag kami ng groceries.
oo.
Ga baligya ka tangkong dito sa merkado.
Oo.
Pila imo halin?
Sa 20.
20 pesos lang?
Oo, bugkos.
Ah, okay, 20 pesos ang bugkos.
Oo.
Hatid natin si Lola doon sa bahay nila. At may binigay nga ditong groceries si ng Root Beach, no? Gatas para po sa kanya. So, samahan nyo kami.
Di na importante kung mapagod, di na bale, basta't makatulong ako ng walang kapalit, lalong-lalo sa mahirap, tipong lagi pang ipit. Oh, pagtulong na bukal sa puso, isang kaibigan na malalapitan mo, na handang tumulong sa'yo.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan. Karamihan kasi sa atin sangkahig isang tuka. Ramdam niya yung kahirapan dahil dun siya nagmula. Dating OFW na nakipagsapalaran, ngunit dahil sa pandemya naisip niyang balikan yung kababayan niyang naiwan, nagdurusa sa Pinas. Matulungan lamang tayo, gagawin niya yun likas. Na walang hinihingi na anuman nakapalit. May puso ring Team Kalingap at hindi pagkakait. Sa atin kung ano ang abot kaya ay ibibigay. Kahit gaano man kalayo sila ay maglalakbay.
Ah, dahil may sungkod, sungkod.
Mahanap lang yung mga iba pang mas nangangailangan, di dahil napagod.
Basta ano ka. Sige.
Basta sa ating kababayan, Kuya Val Santos Matubang ang kanyang ating nasa likod, handang tumulong sa mga nahihirapan.
Masunod ko dito ha, may ihatag ko sa imo. Tanaw na to imo balay, kaya ito ni pa kayo. Yan, meron tayong groceries dito. Ito ba? Ito? Dalawa? Ayan po mga kasikap, araw-araw siyang umaalis. Oo, dahil nga nagtitinda ng kangkong. Tapos parang may ano yung paa niya. Ano na, la imo TL, may sakit? Hindi. May piang. Ah, may pilay pala yung ano niya, oh, mga kasikap. Paa niya. Ayan, ganyan lang po siya maglakad, paika-ika. Akin na lang ang imo dala. Ako na yung dala. Ere. Oh, sige, sige. Oh, diretso, diretso. Ayan. Binitbit na natin yung dala niya.
Lugar masukal man o alanganin, kasama sa kanyang hangarin kalagayan ng iba. Salamat dahil may katulad niyong sa kapwa di iba. Para sa'yo mahalaga mga taong nahihirapan dahil ramdam mo yung hirap na kanilang nararanasan. Kaginhawaan ng marami, tulong mong pinaabot. Gab Becera ang pangalan ng taong walang sawang mag-abot ng tulong.
Mainit ang panahon, umaalis si Lola. Hindi ka permi maglakat la kay mainit. Ha? Hello, may hapon. Permi gali galakat si Lola. Ano, gala si Lola, gala kung sa Tagalog pa. <laughs> Ayan. So tingnan niyo naman bahay niya mga kasikap.
Hindi lang akong day.
Oh, la oh, imo bag. Oh, ang imo ido, akig. Galit sa akin yung aso mo.
Oo, kay way man ako.
Ayan. So kita niyo naman mga kasikap oh. Ayan. Dapang-dapa na yung bahay niya. Pero yung bubong okay pa naman. Bago pa. Ayan. Dito lang talaga nakatagilid na. Ayan. Ah. Ay no, mayong udto.
Ay.
Mayong hapon.
Way na sa guro.
Ara dira siya. Oh, na agyan naman dito oh.
Ara na sa. Ah.
Oo. So okay lang siya pahimuan gamay nga kubo dire. Light materials lang, ipaayo lang, pakayo lang yung balay. Okay lang.
Okay na kay matumban ang delikado na sa mo.
Oh, da matumba no.
Kay kung wala to nga ako naligi to sa patuhan.
Mm.
Isdang na ni.
Oo.
Kay balik na tanan ni nga kawayan no.
Sirang-sira na eh. Pero may galay siya galakat no? Alas adlaw-adlaw.
Oo. Gawa nga sa tangkong.
Gahapon diri ko halin, wala man tao.
Ah.
Pero may ko gakadto wala. Wala matiyempuhan. Ayan la.
Ay, basik. Hindi na mabriya pertahan.
Oh. Oh, ito nga masikap oh.
Paano kita kaiduha?
Oh.
Ang lagdang.
Basi kagatin ako ng aso mo ha. Ayan. Awatin mo yung aso mo. Ayan po. Ayan oh. Kita niyo naman mga kasikap.
Ako na akong balay day.
Guba na la, imo balay.
Oo.
Oo, ipagawa natin ito. Ipakayo. Ha? Maghulat-hulat ka lang. Maghintay-hintay ka lang at may tutulong sa atin. Wala, mayroon akong ibigay sa'yo. Galing kay Nang Ruth Bates. Wala, may sabon. Oh. La. May sabon. Panlaba ha, tsaka panghugas plato.
Pusla, may gatas ka. Ayan, maraming gatas. Ayan, tapos langgaw. Ayan oh, may langgaw. May kalamay la, may kalamay. Oh, may kalamay oh.
Oo.
Oh. Dako nga kalamay. Tapos may biskwit, gakaon ka biskwit.
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, tagay mo ido biskwit. <laughs> Bigyan mo ng biskwit ido mo. Yan, tsaka may mga dilata ha, noodles. Yan, bigay ni ng Ruth Bates. Oh.
Oo, ga.
Ayan, lipay ka la, masaya ka?
Oo, salamat daw.
Salamat.
Oo.
Ayan, salamat daw ng Ruth sa iyong binigay. Meron na siyang gatas, groceries, at biskwit.
Oo ka.
Nanyaga na kala? Nagkaon ka na? Nanghalian ka na? Wala pa. Ha?
Ba ay pa.
Kaon na.
Kakaon ako kay na.
Ah, nagkaon ka dito sa ano?
Oo.
Sa palengke. Kasi nakita kita doon la. Nakita ka dito.
Oo.
Gatambay ka sa gilid. Kaso nga, dumaan lang kami. Sabi ko mamaya balikan ko na lang si Lola.
Oo.
Kasi may binili pa kami doon. Naggroceries pa kami.
Oo.
Oo. Imo ni ido oh.
Oo, ako na ido ka.
Yung duha, dalawa.
Oo.
Tapos yun yung nanay. Babae, na, babae, lalaki. Ara, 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 ara.
Puro na ba? Laki man ga.
Lalaki na siya. Ayan po mga kasikap. Mga bayo ni nanay. Imo mga bayo oh.
Oo.
Diin ka galabala. Galaba ka man?
Oo.
Diri lang?
Oo. May laman mo.
Ayan po. So yung kaldero mo, may laman.
Oo.
Ah, gatigang ka. Oh, may ano, may kanon ka pa oh.
Oo.
May sundan pa.
Oo, sudah ga.
May bugas ka pa?
Oo.
May ara pa. Oh, mayroon pa daw siyang bigas.
Oo.
So sa ngayon, groceries mo na binigay natin.
Salamat ka.
Ayan.
Salamat.
Salamat. Ito imo kalamay ha.
Oo.
Ihimusa ha.
Oo.
Iligpit mo yan. Tapos ito, biskwit mo. Oh. Yung aso mo nakatingin sa biskwit. La. Tikman mo yung biskwit. Masarap.
Oo.
Oh, masarap yung biskwit.
Oo.
Oh, kuha ka. Oh, bigyan mo yung aso mo.
Oo.
Tagay ang imo ido.
Oo.
Tagay isa. Ayan.
Oo, makawa na ka.
Ha?
Ano, hindi pa dito.
No, nahuya siya, nahuya.
Oo.
<laughs> Nahuya. Nahiya daw yung aso niya, mga kasikap. Ayan. Uy. Oh, ito, bigyan natin. Oh. Ikaw, gising. Oh, kain mo na. Kain mo na. Almusal mo na. Oh, nay, oh. Lakas kumain, ay. Oh. Oh. Hati kayo. Gutom la. Baka hindi mo pinakain. Oh. Oh, gailugay sila, oh. Agawan sila.
La, imo balay, maghintay-hintay ka lang, hulat-hulat lang kay ipakayo naton ha.
Oo.
Dire ko permi mag ano sa imo.
Oo.
Kakadto pero wala ka. Ayan, so kawawa mga kasikap. Kita nyo naman oh, ang ingay ng bubong niya pag humahangin. Yan, pag malakas ang ulan, papasok yung tubig dito. Yan. Yung papag niya sirang-sira. Yan, hinihintay ko na lang po yung ano, yung response no ng ating sponsor para maumpisahan na po itong bahay ni Lola. Oo, kahit maliit lang siguro, ano lang la, mga 8 Gs lang. Basta may kusina, may tulugan ka, may papag, no?
Oo.
At komportable ka. Bibilhan kita lang ng ano, ng foam, no? Para hayahay. Tapos pangitaan ta ka la, bana.
Mm.
Bana, no? Masugot ka?
Ma ang ano dai?
Ha?
Labay?
Bana, bana. Oo.
Bana, wala mo ko bana ga.
Wain na. Pangitaan ta ka.
Sino mamana?
<laughs> Hindi na ka mamana.
Oo.
<laughs> Sabi ko, hanapan ko siya ng asawa. Sabi niya, ayaw niya daw. <laughs> Ayan, sige la ha.
Oo ga.
Maghalong ka dire.
Oo.
Tapos imugatas, timplahon mo ha.
Oo.
Ayan, so sana mga kasikap, matulungan natin ito. At sa mga sponsor natin no, na may mabuting puso, pwede kayong makibahagi dito po sa ating project kay Lola. Ayan. Pakubo project. Ayan, bigyan natin to. Ayan, nagagawa na sila la.
Oo.
Naibot na dito la, lihog ko la. Ayan. Dalawang tuta, tsaka isang ano, malaki ang kasama ni Lola dito. Ingay oh, ang ingay. La, gahod la oh.
Oo.
Gahod.
Oo.
<laughs> Ayan po mga kasikap. Siguro sir, ano lang, gamay lang, mga 8 Gs lang.
Ano lang, maskin mag size 8, okay na na sa.
Oh, size 8.
Oh.
Basta butangan ng lababo, tapos mga tulugan.
Oh, eh, isa magdako ang tubig. Dito ko na sa ginapatulog sa piya kay oh, labot ni sa sandigan eh.
Ah, gada ko galing ang tubig. Dire, gada ko. Ah, mas maganda siguro may ano, may haligi.
Oh, bagay kan gid may tas taas gid.
O taasan no, lagyan ng ano, ng oo.
Oh, katre.
Kasi pag flat lang, baka pasukin.
Oh, basta
O sige, yun na lang ang ano natin. Plano.
napabalhin ko na sa magdako ang tubig.
Pag dako ang tubig, ginapabalhin mo siya. Ayan, sabi ni sir, yung kapitbahay ni nanay, pag malaki ang tubig, pinapalipat niya doon.
Oh, dito na sa kubo.
Kasi meron siyang kubo-kubo doon, oh. Ayan. Kawawa.
At ano, hinihintay ko lang yung ano, yung budget para maumpisa na itong kubo niya.
Oo.
Maliit lang. Size 8, size 10, o 8 10, oh.
Oo, nasa size 8. Okay na na sa, igo na na sa mag size 8. Para lang sa kusina nga may
In case na ano sir, may mga kahoy naman daw, no? Kahoy, pwede ka bakal, no?
Oo.
Kahoy, asin.
Lapit lang da.
Lapit lang mag-order. So, salamat sir ha.
Ah, sige.
Oo, kay ano, planohon naton eh. Nay! Salamat, malakat na ko. Ha? Halong ka dire ha. Ayan po mga kasikap. Kaon ka ng biskwit, timpla ka ng gatas. May mga dilata la. Kabalo ka magbukas. Tuturuan ko magbukas ng dilata. Easy up.
Ah, kabalo na sa.
Kabalo na siya?
Gabre. Gani kadto gidulungan man sa Puregold mo.
Ah, gindulungan siya dire. Ayan. La. Kabalo ka mag-abre dilata?
Oo.
Ha?
Oo ka.
Birahon lang nila oh.
Sikat diri.
Oh, la.
Diri.
La. Birahon lang ni oh ha.
Oo.
Birahon lang.
Oo.
Karne norte ni siya. Tapos may mga sardinas man ha.
Oo.
Ayan, sige, malakat na ko ha.
Oo.
Halong ka dire.
Oo ka.
Maghintay-hintay ka lang sa bahay mo, sa pakubo mo ha.
Oo.
Yan, kawawa mga kasikap. Kita niyo naman oh. Yan, diyan lang siya natutulog. Sira-sira yung papag. Salamat po ano kay Ma'am Ruth Bates na nagbigay ng ayuda ngayong araw. At planuhin natin ito. Pagawa natin ng maliit na kubo si Lola. Salamat po sa inyong lahat, sa ating mga sponsor na nagmalasakit po sa ating programa. Shout out kay Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lynn ng Spain, Ma'am Marisa Agdan. Ayan, sa isang sponsor po na nangako, no, si Ma'am Kirstine. Shout out din sa inyong lahat, kay Ma'am Rosie Pabayra, kay Ma'am Ana Pabayra, shout out. Ganon din kay Tita C, kay Tita Pat, kay Ma'am Beng, kay Ma'am Sultan Kudarat Girl, sa lahat po ng nagmamahal at sumusuporta po sa ating adhikain dito sa Negros Occidental. Support din kay Kuya Santos Matubang dyan sa Daet. Ganon din sa mga kasamahan natin. Andyan sila RB Pastrana Channel, Gumadlas Vlog, Kalingap Bell TV Hong Kong, Rotbits Mix Vlog, Renan Mix TV Vlog. Siyempre sa iyong lingkod, Gab Becera. Salamat at God bless. Bye-bye.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa